Shoutout sa inyo lahat. Yan, na-meet na rin daw niya yung crush niya.
Hindi, totoo yun!
Ha?
Totoo talaga!
Totoo ba?
Totoo talaga, crush niya kita!
So ngayon mga Mimasor, andito kami sa Scam Nights 3, kauna-unahang event namin sa Ryzen and Team Graffiti. Papunta kami sa backstage. Siyempre, hindi mawawalang picture and pag-hi sa mga Mimasor. Nakakakilig, isipin nyo, Team Graffiti na kami ng Trio Baby Girls. Wala pa kaming name sa team namin ni Insan Goddess and Moto. Grabe, sobrang daming tao. Nakakatuwa kasi ang dami talaga sumusuporta sa event. Kinabahan tuloy ako bigla. Di naman kasi ako sanay sa ganito. Pero laban lang. Andito na pala kami sa backstage. Bibigyan ko muna kayo ng malupit na montage. Enjoy!
Everything him, I'm trying to be great, but I fall back quick, quick, quick. Ride, top off, pop off, go in, slide. Electric Tesla, moving silence, better get blessed up. I ain't impressed when you talk about what you gonna do, boy, you gonna have to back it. Really ain't doing no.
Abangan yung mga vlogs naming tatlo. Thank you, thank you po! Thank you so much, mga Team Graffiti.
Ay, alis na kayo? Papatugtugin ko pa yung music. Isa pa lang.
Ayaw!
Yan! Yan, yan! Yan na! Yan!
Lash Moto, kung sino ba yung nagsabing hindi siya sumasayaw, siya pa yung wagas sumayaw.
At after nga ng stage time namin, eto, nag-enjoy naman kami makipag-bonding with Evo Girls. Grabe, di ako makapaniwala nakakasama na namin sila as in. Pero meron talaga nagpakilig ng gabi ko. Si Crush Asian Pacboy. Abangan na lang itong video namin soon. Thank you! Bye-bye!